Sabi nila, mas maganda raw ang damo sa kabila. Pero totoo ba iyon? Ang totoo, ang damo ay magiging mas greener kung saan mo ito dinidiligan. Ganyan din ang buhay. Kung lagi mong ikinukumpara ang sarili mo sa iba, palagi kang makakaramdam ng kakulangan. Pero kapag pinili mong alagaan ang iyong kung anong meron ka at samahan mo ito ng pagsusumikap, ay doon ang tunay na mas greener pasture. Ano ang bahagi ng buhay mo ang kailangan mong diligan para lumago? Tandaan mo, walang ibang magbibigay ng marangyang buhay sa iyo kundi ang sarili mo at sarili mong pagsusumikap at tamang pananaw sa buhay. Kaya tigilan mo na ang pagsilip sa bakuran ng iba. Simulan mong diligan ang sarili mong hardin para makita mo ang pagsibol ng iyong pag-unlad.